Ito guys, cooling fan na hindi gumagana yung water pump. Madali lang solusyon yan. Ngayon ito, dako tayo ito sa bomba niya. So bubuksan mo lang to at lilinisan mo yung loob. Paano buksan? Dali lang to. Sungkitin mo lang to mga tol. <clears throat> Yan, medyo ano yan, medyo matigas. Yan, tanggal na to. <clears throat> Ngayon, tatanggalin mo ito. Ayun. Madali naman siya matanggal dito. At ito, susungkitin mo siya. Ngayon, pag natanggal mo na siya, makikita mo yun dito maraming yung madulas. Punasan mo lang siya. Kuha ka ng towel. <clears throat> Punasan mo lang siya ng ganyan. At pati yung loob, punasan mo na rin. Yan. Ito na yan. Ibalik mo lang siya. Makikita nyo yan dito kung iikot na siya. So, pakita ko sa inyo. Yan ha. Yun. So gumana na siya, no? Yun. Ganun lang mga tol. Ilinisan nyo lang siya pagka ano, para umandar ulit. Okay. The moment of truth. Malalaman na natin kung gagana na siya. Saksak natin to. Okay.
Ano natin? Cooling. Yun! Ayan. Gumana na yung kanyang water pump. Oh, ayos. Thank you for watching, guys.